We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do
We can do it!
Do it!
It! Maayong gabi iman sa Bohol, magandang gabi sa Luzon.
Woohoo!
Ang mga nasa Kapampangan ay maayang bengi po sa inyo. At ito po ang We Can Duet. At uh, nasa dulo na tayo ng Oktubre. How are you, Ate Maru? Good to see you po.
I it's same here. Li- likewise, Dave, it's really good to see you and uh, alam niyo, every Saturday, talagang I look forward to to our program. Talagang nag-i-enjoy and uh, nag-i-enjoy tayo with our guests.
Oh, me too.
We know a lot of people na dito sa ating program.
Amen.
Oo.
We Can Do It is a weekly program, uh, panlingguhang programa na kung saan nag-feature tayo ng mga may uh, magagandang kasaysayan, magagandang kasaysayan para natin mapakinabangan.
Correct.
Last Saturday, last week, narinig natin ang napakaganda, napakalaman at napakamakulay na kasaysayan ni Pastor Armar Itong. At ngayon kasama naman natin ng kanyang may bahay, si Sister Jessa. Kaya let's welcome to our program, Pastor Armar and Sister Jessa Itong. Praise the Lord!
Hey, hey!
Hey.
Praise
Hello
Maayong gabi man sa
God.
po.
inyo. Can you greet our listener?
Maayong gabi.
Ay, maayong gabi. Can you greet our listeners in, in Bisaya, in Binisaya po?
Oh, maayong gabi sa tanan.
Maayong gabi sa tanan.
<laughs> Ay,
Okay. Uh, praise the Lord. Ate Maru, napakaganda ng ating mga guests. You're a very handsome couple. I want to call your attention to their shirt.
yeah.
Look at that. It says fearless, and then it says Psalm twenty-three. Oh, that's right. The Lord is our shepherd. Yea, though we walk through the valley of the shadow of death, we are fearless.
Amen.
Ate Maru, praise God.
Wow. Mm, I know.
Napakaganda ng ating couple.
Yes, at uh, ang ating kaya I requested na kung pwede mag-join si si Jessa kay kay Pastor Armar because maganda yung kanilang partnership in the ministry. No? Maganda talaga pag may katuwang ka.
Ah.
Eh, someone is uh, yeah, pag, pag medyo unbalanced ka, may sumasalo sa iyo sa kabila, may sumasalo din sa kabila.
Amen.
But anyway, we would like to welcome Jessa sa ating programa. And of course, Pastor, welcome back.
Thank you po.
And, uh, yeah, um, gusto lang namin malaman because you are actually um, pastoring a church.
Uh,
Yes po.
Opo.
what are, oo, ano-ano ang mga programa ninyo sa church in reaching out to the community sa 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 tabi ninyo, neighborhood ninyo, o sa school, because pastor is uh, is also teaching. Ganun din yata si Jessa. Je- Jessa, nagti-teach ka rin, di ba?
Ano po, um, dati sa Bible school po, pero ngayon po, um, focus muna po tayo sa ano po, sa pamilya tsaka sa church po.
Dati. Mm-mm.
She's my teacher in
Oo.
Oh, yes.
Bible.
Ah, it is because uh, they've been married for eight years. Walong taon na silang mag-asawa.
Opo.
And Sister Jess is currently a full-time wife.
Yes po.
And uh, siya ang, uh, siyang nag-aalaga, nagpapalaki kay Amara Caris. Six years old na si Amara.
Mm-mm.
At
Yeah.
Yes po.
Uh-huh.
uh, nasa full-time campus ministry si Sister Jessa through the Ministry of S A M, acronym din yun, P S A L M, Philippine Student Alliance Lay Movement, simula pa noong twenty eleven hanggang twenty fifteen.
Mm-mm.
Ang ganda min.
Yes.
Okay. Napakaganda yan kasi it's a ministry for sa school. Now, I was, uh, ju- just to think back, I was part of that uh, nung when I visited Zamboanga.
Yes po.
I think it started in Zamboanga.
Yes po, sa Zamboanga nag-start. Yes po.
Yeah, it started in Zamboanga.
Some started in Zamboanga.
Oo, so I had a chance to uh, to be a part of the ministry also that napakaganda. And I'm so glad na hanggang ngayon ay nagpapatuloy ang ministry. Okay.
Yes po.
Amen. So Pastor
Okay.
Salamat.
Itong, Pastor uh, Armar, and Sister Jessa, tell about tell us about your ministry.
Yes po.
Tell us about your ministry.
Right. Mm-hmm.
Okay po, so ang church namin is only three years old, going to four years old po ngayong December. So pioneering church po siya.
Mm-hmm.
So nag-start po kami sa isang pamilya na Bible study. And yun po. Ah, uh, yun, <laughs> sipag at tiyaga, sipag at tiyaga lang po. Then ngayon, may, may, may get fifteen na po. So but still we are still maliit po, ay still uh, remote in, in remote area.
Praise the Lord.
So by faith po. So nangyayari yun din. Ang mga member po namin, mga uh, mga simple and same po sa buhay ko nga mga farmer, and the, some of them are the a broken family din po galing.
Mga farmer.
So, so kaya po nga very related po siya.
Mm, mm-mm.
So, bali po, um, yung bahay po na tinitira namin, <clears throat> ginawa, yun po yung ginagawa namin house church.
Yeah.
So, since na-mention namin na most of the people po kasi na member din ng church is mga, they came from broken family.
Oh.
So, para po when they come to church, ma-feel din po nila na family sila, we belong. Ginawa po namin, after service po, nagla-lunch kami together. That is every Sunday.
Oh.
Yes po.
Mm-hmm, mm-mm, mm-mm.
So, may mga or- panahon na medyo masarap yung ulam, may mga panahon din na medyo hindi.
<chuckles>
Pero um, what we're t- um, teaching them is that we are a family in the Lord. Though hindi tayo mag, um, magkakadugo, but we have the same God who will take good care of us.
Mm-mm.
Ganun po.
Amen.
Mm, yeah, that's right.
Amen.
Um, nais mm.
May mga members din po, ka- yes po.
Okay, okay, go ahead, go ahead. <chuckles> Okay.
Ay, sorry po.
Oo.
<laughs> Excite lang.
Sige, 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 sige.
Then, um, since mostly din naman po ng mga kasama namin sa church, malalayo po yung bahay nila, nasa mga bukid, ganun.
Mm, mm.
So, yun din po yung naisip namin na if uuwi sila ng after church, syempre magsasaing pa. Yung iba siguro maghahanap pa ng isasaing po. So, why not let's do it by faith?
Mhm.
By faith kasi wala naman po talagang ano, support. So, kung ano lang merong i-share natin. So, yun po yung ano, um, nag- nag-start kami sa konti hanggang sa medyo nag-grow ng grow. And we, I believe po it is God really who brought us together ng
Amen.
Mhm, mm.
mga taong ito.
Eh, ngayon po meron kaming mga, ah, Bible study pa rin sa kanila pa patuloy din because I'm a teacher, yung pamilya po na isang pamilya po na Bible study ko dati, sila na po yung nagko-conduct ng Bible study.
Ayun.
Praise God, praise God.
Ah, wow. Hmm, hmm. Alam mo, ah, yeah, Pastor, you you mentioned about na some of the members uh, came from broken families din, ano.
So
So yung yung experience mo when you were growing up, you came from a broken family. So you can actually parang empathize and sympathize with them na ganun ako noon eh.
Opo.
So ang storya, alam mo, naiisip ko, pinrepare ka ng Panginoon for this particular ministry in which you can share the real experience from your life.
Opo.
So, paano mo ginagawa yung, Pastor? <laughs>
Yun po, ah, ah, lagi ko pong lalo lalo na po kasi karamihan po ng mga broken family mga young people. So, si in a simple way po nga tinatawag silang langga, hindi po bo do bong, boy. So, I call them langga.
Langga means palangga, oo.
<unintelligible> Yeah, palangga.
Mm-mm.
Then, I'm always every time that they arrive, I'm always accommodating them and pinalagi lalo na po kada Sabado po maraming tao sa bahay kasi yung mga young people natutulog din. May time po na bibili kami ng tilapia, then tilapia isda din bibilangin ko sila then there are sample po, they are thirteen, then three of us, so sixteen.
Mm-mm. <laughs>
Then then fifteen pi fifteen pieces lang po yung tilapia. Sabi sabi nila, "Pastor, pastor ito."
<laughs>
"Hindi, okey lang sa'yo na yan." Ganito talaga yung mga papa, laging inuuna yung mga anak. May mga simple way po na pinapakita din.
Tama.
In terms po sa spirit spiritual spiritual po nga aspect, yun po, lagi ko pong ang standard po namin ang truth na even your parent, they are failed, you need to obey them, and you need to by faith, pada kaya push on to your life, to serve God in in everything.
Mm. Correct. Mm.
So, hi hindi hindi siguro naging perfect yung bu naging pamilya natin, but our God is is a is a perfect. So, Meron pong mangyayari. So like, may, lagi ko pina-example sarili ko, no? Sino mag-iisip ng pastor nyo galing sa broken family bilang isang street child nga laging iniisip paano mabuhay, saan kakain, walang magulang, pero binuhay ako ng Panginoon.
Correct. Hmm, wow, amen, amen.
We heard that story last Saturday kung paano ang Panginoon ay uh, nag, uh, gumawa ng paraan para maingatan si uh, Brother Armar hanggang sa siya'y maging isang lingkod ng Panginoon.
Mm.
Napakaganda ninyong couple. Tinitingnan ko yung picture ninyo sa screen eh.
Opo.
Saan kayo nag-meet? Paano kayo nagkita na mag-asawa?
Uh, Bible school po.
<laughs> Tama.
Teacher ko po sa Bible school.
Oh, is, is that a fact?
And ano po, dap- dapat po tatawagin ko siyang ma- ma'am, ma- ma'am sa school. Sabi ko po, mahal ay este, ma'am pala.
<laughs>
And I'm always, I'm, I use uh, pick up lines first, the Matthew five, uh, Matthew six, six thirty-three.
<laughs> Ikaw, ah.
Mm-hmm.
Uh, seek first the kingdom of God and His righteousness, and you will give it unto me.
<laughs>
<laughs> Ibang klase din lumigaw si Pastor Armar, ha?
<laughs>
So, sinabihan, sinabihan ko din po siya na mukha kang nanay.
At, uh,
Sabi niya, bakit? Kasi nanay mo yung gusto kong maging anak ka.
<laughs>
Maging, maging ina sa mga anak.
wow! Talaga naman. Alam mo, iho, alam mo, Pastor, alam mo, Sister Jessa, ipagtatapat ko sa inyo, maraming di nakakaalam nito. Pastor din ang tatay ko eh. Alam niyo ba na ang father ko galing din sa, magkaroon din siya ng rough uh, life, ano, bilang isang kabataan.
<laughs>
Alam mo ba, iho, nung siya ay nag-aral sa Bible School, sa Bethel Bible Institute noon, dito sa Valenzuela, ang teacher niya ay mami ko.
Mm. <laughs>
Uh, ma- totoo ito, totoo ito.
<laughs>
Ang mami ang teacher ng uh, isa sa mga teachers ng Bethel Bible Institute. Ang tinuturo niya noon, reading, reading, writing, arithmetic para sa ministry.
Mm.
Ngayon, dinagdagan niya ng M, music. Naipasa ng tatay ko yung tatlong R, reading, writing, arithmetic. Hindi niya maipasa yung music. Niligawan niya yung, te- yung teacher niya. Yung nanay ko ngayon yun, yun na napangasawa niya.
<laughs> Para makapasa.
Uh, pero nakakatuwa kayo mag-asawa, ha?
<laughs>
Tsaka uh, yung mga tagapakinig natin, may napulot kayo, ha? Pag may nakita pala kayong gusto ninyo, eh, Matthew six thirty-three, seek ye first the kingdom of God, and you will be added unto thee.
<chuckles>
<laughs> Pero uh, kidding aside, napakaganda ng ginagawa ng Panginoon
<laughs> Yun po.
Mm,
sa
Ah,
mm.
inyong, uh, sa inyong buhay.
totoo, yun din po. Di ba po, broken family, and they're also uh, mga mahirap. Ano po, talagang farmer o iba, yung ano po, yung gawain ng mga magulang nila, parang on or off, hindi po sustain na
Hindi regular, oo, mm.
Like mga, yes, mga car- karpentero po na ano po, like um, may trabaho lang if
regular. May, kung
Kung may
may kukuha,
meron.
maipapagawa, mm, yeah.
opo, mga, mga ganun po.
So, yun po, di ba, as a, well, I, I thank the Lord po, Ma'am Joy, the friend of Ma'am Ma'am Ruth, na sustain, consistent po yung pagsusupport niya. That's why yung my salary as a teacher, yun po, Sa, sa ngayon po talagang sinasabi ko nga, my salary is not for family only but also for ministry. So by the way, last Sunday,
Amen.
Wow.
last Sunday, no, so meron kami isang young people nga tinanong, ay last, not last, last, not last Sunday, in last July, uh,
Okay.
Okey, July, oo.
during the first week of school, opening school sa Philippines, already one week na po yung dumaan, then pag tanong ng, ng wife ko nga, kamusta ka, princess?
Mm.
Meron ka namang school supply? Nalaman namin na wala siyang school supply. So ginagamit niya yung old notebook.
Hmm.
So nagkatinginan kami. Ang ginawa namin, pumunta kami diretso sa sa maliit na grocery dito sa Bohol, bumili kami ng school supply. So that we spend in, in our own pocket.
Mm.
Eh, sabi ko, ganito talaga pag pioneering pa. So, uh, talaga po yun.
Correct. That's true, that's true. Mm.
Then, meron din kami mga estudyante nga young people nga lagi ko in-encourage nga, wag, wag, wag niyo isipin na mahirap ang buhay, mag-aral kayo. So, marami pong mga nag-aaral sa
Amen.
Correct.
amin ngayon by faith. And some of them, nag-run na yung scholarship. You see, nakita niyo yung anong nangyayari.
Mhm.
So, kung mag-aral ka, pwede kang humingi ng, sa Panginoon ng tuition fee. Pero kung hindi ka nag-aaral, hindi ka pwedeng mag-pray ng tuition fee.
Oo.
So,
And my wife, meron po siyang alternative na ginagawa.
Oo, mm, mm.
Maybe siya po yung mag-present as a full-time,
Ay.
please.
Oh, yes, yes.
full-time, yeah, a full-time wife. Ito po yung ginagawa niyang pinagkakabalahan and also help, very helpful po sa mga young people natin.
Actually po, ano kasi, nabigyan po ako ng burden.
Ayan, correct yan.
Sabi ko, paano po ako makakatulong sa mga young people namin? Hindi lang sa, like, di ba, teach a person to fish para mag-sustain po siya. So sabi ko, I want
Correct, oo.
Right, right.
also na while nag-learn ako ng new skills, masishare ko din sa ibang young people. So from uh, mga YouTube lang po, um, I've learned to create a, a mga satin roses po, at saka from fuzzy wire.
Correct, correct. Look at that. Ay, ganda.
So, no teachers, ano po, Teachers Month, pinatulong ko yung mga young people namin na gumawa nito. Tapos naibenta po namin.
Mm.
So, like for example, for fifty pesos po, yung twenty sa kanila, yung thirty, yun po yung i-roll namin, bibili ulit kami ng mga materials.
No materials, yeah, yeah.
So, para at least po, um, kahit wala tayong, um, wala kaming matulong na ibang bagay, at least kahit kung wala na sila sa bahay, may natutunan silang ibang skills na, yes, mahirap yung buhay, pero the Lord always provides. He provides people, opportunities, and even ang daming bagay na pwedeng, pwede mong matutunan.
Yes. Mhm, mm.
Yun po. So sabi ko, Lord, thank you so much po sa mga ganitong ano opportunities.
Nap
Wow, look at that.
Ang ganda naman, wow.
Look at that. Napakaganda, napakaganda.
Mhm, mm.
Thank you po.
So ano ang ano ang raw materials niya?
Hmm.
Uh, paper ba yan? Na, hindi ko ma, na sa camera ko nakikita.
Yung ano po, yung ginawa ko pong ribbon, ah, yung ginawa ko pong roses is satin ribbon lang po siya. Bali four centimeters po yung kapal niya.
Okay.
Tapos um, kina, ginawa lang po namin yung ribbons, tapos pinagdidikit-dikit.
Hmm.
Then, humanap lang din po ako ng ano po, um, mga wrapper.
Di ba
Okey.
Oo.
gumagawa na rin ng kimchi?
<clears throat>
Tapos tinuturuan ko ng gumawa ng kimchi.
<laughs>
So, anything na we can sell po for them na may, may ibaon sa school, gumagawa kami ng munchkin.
Buchi.
So, sabi ko, hindi ka ba nahiya? So, hindi naman pati. Sige, gawa tayo ng munchkin. Tapos, ano, ibenta mo. Yung, bale, pinaka-profit mo na, yun yung magiging baon mo. So, magtatabi ka para may ibebenta ka ulit. So,
Oh,
Nga naman.
ganun po yung ginagawa naming training sa mga young people.
wow.
Kasi po yung bahay na nirerentahan namin, yung house church, may, may mga spare rooms din po. So, may ibang students na doon po nakatira sa amin.
Mm. <clears throat>
Pero dahil po sa answered prayer na din, the Lord granted mga scholarship po for them. So, they decided na, oh, it's our time also na umuwi sa bahay, tulungan naman sila mama at papa kasi the Lord has already provided. So, may mga pamasahe na, mga ganun po. So, nakaka-amaze na po yung mga ginagawa ni Lord sa mabuhay po ng mga tao na kasama po namin sa ano.
Mm, mm.
Yun, yung ginagawa po namin is uh, only for extra bonus po, but ang pinaka-heart talaga sa ministry is to fulfill the Great Commission.
Yes po.
Course.
Amen, amen.
Amen, amen.
Wow, wow. What a ministry.
Speaking of, uh, uh, na kayo po'y nasa Bohol, saan po kayo malapit na, uh, yung orientation ng Bohol? Malapit po ba kayo sa Tagbilaran? How far are you from, uh, Tagbilaran?
Mala, uh, mga dal- dalawang oras pa po biyahe galing po sa at kung galing po sa amin, pupunta kami Tagbilaran, we spend two, more than two hours for for yan, apa.
Two hours pa.
Ano po ang kabuhayan ng mga tao diyan sa inyong area ng, uh, Candijay? Candijay ang inyong area, ano po?
Yes po.
Mm, mm.
Meron pong magsasaka, then meron din pong mga mangingisda. So,
Mm-hmm.
Uh-huh, fisherman.
and some of them, pero po, konti-konti na po kasi sa sentro sa Candijay, meron na po establishment, meron nagtatrabaho. Pero yung iba po talaga, kaya po yung church namin, come and go po yung mga tao because if there are makapata, yung makakita ng trabaho sa Manila o ibang ibang lugar, puma, pumupunta.
Nga naman. Siya nga
Oo,
So, bali yung work
naman.
umaalis na, mm.
opportunities po, mas maraming work opportunities sa ano po, sa city. So, yung mga young people na natutunan, especially pag magka-college na, is, is mas maraming work sa Tagbilaran. So, they prefer na doon
Mhm, mm.
Mm-hmm.
po. So, sabi, sabi nga ng pastor, siguro yung ano talaga ni Lord sa atin, we train people for them to be prepared kung saan sila ilalagay ni Lord.
Yan po.
Yun yung magiging role natin bilang mga nandito sa countryside na, na
Exactly.
Uh, sabi ko kasi.
church.
Kagaya po na meron kaming young people ngayon nga, totoo siya, siya yung isa sa yung parang pinagkakatiwalaan namin song leader.
Oo.
Eh ngayon, nasa Tagbilaran po nagtatrabaho sa isang pharmacy. And yun, dahil nga po nga nagtatrabaho siya, doon na siya nag-church sa Tagbilaran.
I see.
Oo, oo.
Ngayon ganyan po ba na? So, we need to another train another song leader.
All
The
Tama 'yan.
the time.
Lord will provide.
<laughs> Ipagkakaloob ng Panginoon. Kayo ba ay, uh, underwritten ng isang denomination o mission organization o independent kayo?
Ah, we are under, pero po yung denomination namin, yung tinatawag po na Voice of Triumph, yung founder po namin is a missionary sa mga, sa mga Badjao, mga Aeta, mga tribo po ba? So, we are under, pero po wala po kami string attachment. Kumbaga, hindi kagaya po ng iba nga kailangan
Mm-hmm.
Oo.
ganito, ganito. So, we, we, we connected in what in the name, in the organization, but sa bilang church is in, para kaming independent.
Independent.
Ibig sabihin po, um, di ba may ibang church po na we need to submit reports um every every month sa
Independent. Yeah, every year,
Opo.
ano mga head.
oo, mm, sa kanila.
Sa amin po wala. Though may mga meetings po kami, we um we share ano po yung pinag pinapasalamatan namin Lord.
Yun, fellowship.
Pero in terms of ano po like reporting, wala, kumbaga we can um we have gi- they have given us a freedom to run the church in how God want um impressed to us po.
Inde Independently, oo, mm.
Parang ganun po. Hindi po dapat opo, hindi dapat ganito, ganito gagawin mo na.
Yeah.
So, hindi,
Yan,
Yeah, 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 oo.
wala pa.
ganito po yung setup sa aming denomination. So, and ang founder namin is a mis-, uh, missionary.
Hmm, mm.
Lagi, lagi pong nasa Palawan, yung mga taong bato po sa Palawan.
Mm.
Mm-hmm.
Hmm.
Yung, yung mga, mga tao pong nakabahag pa, yung lagi niya pinupuntahan.
Oh, wow. Mhm.
Maganda yung inyong setup at meron kayong freedom na gawin ang inyong, ah, yung pinagagawa ng Panginoon sa inyo. Malaking, malaking, ah, plus yon.
Exactly, oo, mm.
At huwag kayong ma-di-discourage. Alam ko na sa ministry dapat tayo mga pastor, magpapalakasan tayo ng loob.
Mm, mm.
Bilang inyong kamanggagawa, Pastor, uh, Armar and Sister Jessa, hindi madali ang inyong pinasukang buhay, subalit ito ay buhay na marami kayong matutulungan at ang inyong gantimpala ay literally out of this world.
Mm.
Hindi
Yes.
Amen.
dito, kundi sa kabilang buhay.
Yes, Lord.
Amen, amen.
At, uh, sino man nakikinig sa atin na nasa gawain tulad ni Pastor Armar at Sister Jessa, lalo na kung kayo hindi underwritten ng isang malaking, uh, organisasyon at, uh, bago pa lang kayo sa gawain.
Mm. Mhm, mm.
Alam nyo, yung mga house churches, yung mga maliliit na mga iglesia, yan ang ginagamit ng Panginoon upang kumalat ang, uh, ang ebanghelyo. At, uh,
Correct.
Yes.
binabalak ko sumulat ng libro, Pastor Armar, at uh, pagka natapos ko, isa kita sa unang bibigyan. The title is
Hmm.
Amen.
Small Churches. Eh, ito, ang, ang pangalan ay Small Churches. Ba-, kasi kami man dito sa Estados Unidos, maliliit ang aming mga churches, pero ang hinahanap kasi ng ibang mga tao, yung mga malalaki mga churches, pero yung mga maliliit na mga iglesia.
<clears throat>
Pagpalain kayo ng Panginoon sa inyong, uh, uh, ginagawa.
Yeah, mm.
Ipapanalangin namin kayo, ano ang pwede na, ano ang mga prayer request ninyo, ano ang mga needs ninyo para
Thank you po.
Yan po.
<clears throat>
Ah, Uh, because we renting in our house po, sa house church namin, and then we are praying po talaga nga yung by God's time, yung house lot and building po sa church, et cetera. O, kasi po, hanggang ngayon, kahit ang anak ko po, six years old na siya, nagtatanong, "Papa, bakit laging nanghihiram lang tayo ng bahay?" Kasi yung bahay na tinitira
Hmm.
<laughs>
namin, pang labing isa na pong bahay namin simula nung nag-asawa kami.
Oh.
Palipat-lipat. So wala pa, yun po.
Hmm.
Oh, mm.
Uh, so we are praying po na yung ano po talaga ba, na kung saan po talaga kami magtatanda, dahil nalaki siya marang sa amin na talaga. And at the same time po, then ang church din po.
<laughs>
Oo.
And na doon.
Well,
Then,
i-, i-
Wow.
then pa-pray na lang po kami na ano po, um, everyday people will really realize na lahat ng pag, lahat ng ina-after natin, pag sineek natin si Lord po, siya po ang bahala.
Correct, correct.
Amen.
Yun po.
Well, let's pray, let's pray for you right away. Tayo po'y manalangin.
Sige.
Panginoon naming Diyos, salamat po sa buhay ni Pastor Armar, kung paano po siya iniligtas, binago at tinawag sa iyong gawain.
Mm, mm.
Salamat po kung paano sila pinagtagpo mo ni Sister Jessa at sila ay isang couple na naglilingkod sa iyo. Salamat din, Panginoon, kay Amara Caris, ang kanilang six-year-old child.
Yes.
Narinig mo po ang kanilang prayer request na sila po'y makakuha ng kanilang permanenteng lugar, na ang mga napaglilingkuran nila ay mapagkilala na ikaw ang kanilang kailangan at mapaglingkuran nila mga needs ng mga nasa paligid-ligid na kanila naaabot.
Mhm.
Kahit po sila malayo sa big city ng Tagbilaran at nagiging transition ang lugar nila sa Candijay, dalangin namin na magamit mo po sila na ilaw at asin sa dakong ito ng Bohol
Mhm.
Yes, ma'am.
at maraming maligtas, maraming mabago, maraming matulungan, maraming maturuan at maraming mahamon na maging manggagawa din.
Yes.
Pinagkakatiwala po namin si Pastor Armar at si Sister Jessa at si Caris. Gayun din naman ang buong church. Salamat, Panginoon, sa three-year-old house church na ito.
Mhm, mm.
Dalangin namin na pagpalain mong gawain ng Voice of Triumph Ministry sa Pilipinas at ang mga iglesia na itinatatag, O Diyos. We commit them unto your loving care in Jesus' name.
Yes.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Ay napakabuti ng Panginoon sa inyo.
Wow. Mhm.
Para namin kayo mga pamangkin at mga anak
Yes po.
I know.
by virtue of our age, ano?
Thank you.
Mhm.
Po.
Ah, pagpalain at ingatan kayo ng Panginoon. Ate Maru, alam ko may mga announcements ka pa.
Thank you po.
Yeah, that's right. Uh, reminder lang po sa ating mga tagapakinig at uh, if you- this is your first time to listen to the program, We Can Duet. Uh, just to let you know na itong ating programa ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganun din sa ating mga kaibigan sa Koronadal, South Cotabato, napapakinggan ang ating programa through D X K I ten sixty-two. Ito ay tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko trenta. So, maraming salamat sa inyong dalawa. We have new friends now in the ministry.
Thank you po.
Amen.
Uh,
Amen.
Yes po.
Pastor and then Jessa, thank you so much for your time.
Thank you po.
And God may continue to bless you more and more and more every day.
Amen, amen.
So kami po ay pansamantalang magpapaalam dito sa ating programa. Itong inyong kaibigan, Ate Maru Cepeda Javier, kasama si
Dave Marcelo po, kinakatawan ko rin si Pastor Armar, si Sister Jessa Itong. Salamat din sa ating Kuya Phil Lagtapon, ang ating engineer sa control. Tandaan ninyo, tulad ni Kuya Armar, ni Ate Jessa, at ng bawat isa sa atin, tulad ng sabi ni Saint Paul, we can do all things through Christ who strengthens us. Kaya ano man ang ating sitwasyon, tandaan natin to sa ating pagwawakas. With the Lord's help, sabay-sabay tayo, Pastor Armar, Ate Jessa, and Ate Maru.
Yes, tayo.
With God's help, we can
We Can
Yes, do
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 do it!
it.
It!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.